And of course, our two-time Olympic gold medalist, Pinoy Pride, Carlos Yulo!
Baka isang WhatsApp mat lang people, ano? Ay, nag-sample na siya.
Oy, nag-sample na siya!
Wow, may confetti.
Madulas! Madulas na.
Um, maraming maraming salamat po sa opportunity po na um, mapa, napa-experience niyo po sa akin yung um, ganitong moment po. Um, thank you so much po. Um, ikaw po to lahat, Lord. Ikaw po to lahat. Maraming maraming salamat po.
Alright, we would like to say a happy, happy birthday to Sir Mark Yulo. He's the father of Carlos Yulo.
Meron din akong resibo ng mga yon and yung passbook na hawak ko na nandun pa yung eleven million. Kasi hindi ko naman siya mawi-withdraw kasi kay Caloy lang siya nakapangalan.
Carlos Yulo o Caloy, nasupalpal ng ilang netizens nang humarap kay Vice Ganda. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Matapos nga ang madamdaming pagpasikat performance ni na Vice Ganda, Karylle at Ryan Bang kung saan trending agad ito sa social media. Kahapon nga, Lunes, October twenty-one, twenty twenty-four, sinimulan nang ipinakita ang taon ng selebrasyon ng nasabing noontime show kung saan una ngang sumalang sa linggong ito ay ang pangunahing host ng nasabing programa na sina Vice Ganda, Karylle at Ryan Bang. Sa naturang pagpasikat performance ay itinampok ni na Vice, Karylle at Ryan ang mga nakakaiyak na kwento sa kanilang buhay, kasabay ng pagkanta, pagsayaw at marami pang iba. Bukod sa mga host ng nasabing programa, ay marami rin silang kasamang surprise guest tulad ng P-Pop Kings na S B nineteen at ang two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Ngunit sa nasabing episode ay marami sa mga netizens ang nakapansin na tila malungkot at napakahilaw ng ngiti ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo, kung saan maraming netizens ang napatanong kung may patama ba daw ito kay Caloy dahil ang tema o kwento sa nasabing episode ay kung gaano kaimportante sa mga anak ang isang magulang. Kung matatandaan nitong nakalipas na buwan ay matindi ang kontrobersya at sagutan ng mag-ina kung saan pinagbintangan pa ni two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo na magnanakaw ang kanyang ina na iniyakan ng buong pamilya.
May mga gusto lang po akong i-clarify sa previous mga nanay ko po. Mga interviews niya po.
May mga gusto lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po. Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po. Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya. After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon. At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko na at wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Ngunit pinatunayan ng kanyang ina na walang katotohanan ang pinagbibintang ng kanyang anak kung saan humarap ito sa isang interview at ipinaliwanag nito kung saan napunta ang nasabing halaga na hinahanap ng kanyang anak.
Kinuha, eh, hindi naman po yun talaga totoo. Kasi, nakuha naman ni Caloy ng buong buo sa B D O yung pera niya na nagkakahalaga ng eleven million. So, nakuha niya yon. Ah, nagpasa siya. Since hawak ko yung passbook niya, no, nagpasa siya ng affidavit of loss, got it notarized, tapos pinasa niya sa B D O dito sa may Taft. So, syempre, sa kanya lang nakapangalan yon, no? Kaya, ah, may right talaga siya na kunin yung pera niya. Kaya lang kasi, hindi ko ini-expect sa ganong paraan. Kasi, binigyan ko pa siya ng benefit of the doubt na kukunin niya sa amin ng maayos, na ibibigay naman namin. Kasi unang-una, kung hindi ko siya ibibigay kasi kung after ako sa pera niya, no? December, as I, as far as I remember, December twenty twenty-two, nagpunta kami ng bangko, nag-update pa kami ng signature niya. Ngayon, kung ako, after ako sa pera niya, that time, kasi alam ko, iba na yung feeling ko eh. That time, sana sinabi ko sa kanya, mag-joint account kami. Pero, never kong sinabi. Hindi ko ginawa.
So, ang sa akin is, alam ko, pera niya yun, pinaghirapan niya yun. Kumbaga parang gastusin niya sa paraang gusto niya, gastusin niya sa paraan kung saan siya masaya. Kasi at the end of the day, lahat naman ng pinaghirapan niya, dapat siya lang talaga yung maka, ano nun, um, oo, makinabang ng mga ano niya. So, yung may mga kasi, may sinasabi rin kasi si Caloy, no, ah, maraming mga withdrawals dun sa land bank niya na A T M. So, hawak ko yung A T M niya na dun pumapasok yung allowance niya from two thousand thirteen to two thousand twenty-two. Pero during that time, nung mga two thousand thirteen to two thousand fourteen, ang sinasahod lang niya from P S C is five thousand lang. Then after a year, naging eight thousand. After a year ulit, naging ten thousand. Until twenty, December twenty nineteen. Kasi nanalo na siya noon ng ano eh. Tapos nag-start siya na manalo, ay uh, tumaas yung allowance siya nung nag-qualify siya sa Olympics ng parang twenty, twenty twenty. No, it's twenty twenty. So, tumaas. So, yun yung mga ano, pero kasi may mga ano dun eh, may mga withdrawals talaga doon na meron naman akong proof kung saan napunta yung ano, may mga malalaking amount talaga. Kasi uh, pumasok talaga siya sa Gymnastics Associations of the Philippines way back twenty twenty, no, na nagkakahalaga siya ng four hundred eighty-eight thousand. Uh, at meron akong ano rito, deposit slip na nasa akin na ayun yung parang pagkakaunawaan nila, pagkakaintindihan ng gap between between Caloy, Gap, and ano na yung sharing nila dun sa, hindi ko lang matandaan kung saan siya, pero ibinigay namin. Yung husband ko pa ang nag-deposit nun through P N B dito sa may Rizal.
Mm-hmm. So lahat po yun may pruweba po na pwedeng
So, yun. Meron, meron akong proof nandito sa phone ko na, na nasa akin, no? So, tas merong mga uh, yung resibo din na kinuhanan ko siya ng ano niya, ng B D O Life niya, na nabayaran ko na siya bago pa mag-maturity yung parang ako mag-advance payment yung ano niya. Even the Sun Life, na dalawa yung ano niya, insurance niya. Kasi syempre iniisip ko, for his future, meron din siyang makukuha, no? So yun yung inaano ko lang sa kanya na meron din akong resibo ng mga yon and yung passbook na hawak ko na nandun pa yung eleven million. Kasi hindi ko naman siya mawi-withdraw kasi kay Caloy lang siya nakapangalan.
Kamakailan nga ay sunod-sunod ang selebrasyon ng pamilya Yulo na hindi nagparamdam ang anak nila na si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Una nga rito ay ang kaarawan ng kanyang ama na si Mark Andrew Yulo na ipinagdiwang sa isang resort na ipinagkaloob ng Yulo family supporters. At itong huli ay ang kaarawan ng kanyang lola kung saan isang grocery items ang sorpresang iniregalo ng ina ni Carlos Yulo na kung makikita mo ay nauwi sa tawanan ang kanilang unboxing. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video.
Ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga, Angelita. Ah, ano ba itong binibigyan ng birthday? Ay, ay, ng regalo, ayaw. Oh, happy birthday. Dali na, ibuksan mo na. Ay, ayaw. Ayaw mo talaga. Ayaw mo talaga, Angelita. Magsisisi ka. Bahala ka dyan sa buhay mo.
Ano ba yung nausan niya?
Ah, dali na. Umupo ka dito, tapos buksan mo na.
Ano
Ay, ano naman, parehas lang tayo.
Ay, may video pa. May pa-video.
Oo, syempre, para maganda. Tignan natin kung ano yung magiging reaction mo. Ah, P. <laughs>
Ano to? Panluto!
Ano? Eh, ano natin, balik.
Baka meron tong laman.
<laughs> Dali na! Buksan mo na.
Ano ba naman yan po? Ang ngayon naman gini. Tayo, tapos kape! Ano ba naman yan? Meron pa, kuya.
Meron pa mo.
Ay, butas!
Ay, nabutas. Na ano? Sige.
Uy, ener may energy. Ay, na naman. Grabe naman kayo magregalo. Ano ba yan?
Grocery.
O, tignan mo, may palaman pa sa tinapay.
<laughs> Ay, ka na. Oo, paborito mo yan eh. Chicken spread eh.
Tuwan mo si Tito Boy.
Oo. Ay.
Ano ba? Hindi na, ano pang ano?
<laughs> Pan.
Ano?
Ala.
May cheesy pa. Ano to? Panchaw pa.
Pagluto mo daw si Joriel ng sinangag.
Si Isa.
<laughs> Tsaka si Isa.
Kape pa. Puro kape naman.
Siyempre, puro kape. Para magpalpitate ka daw.
Ano naman to ay mahugot ano.
Akin nahawakan ko na to para hawakan ko.
Kasi butas nga yan.
Nabutas. Nagupit kasi siguro to.
Bago itong Nescafe. Hindi malaki.
Hindi, hindi siya bago.
Ah, ano siya?
Malaki lang siya. Hmm.
Ay, ang inay, may sa... Ano ba yan? Ang pinagagawa niyo.
Effort yan, mama. Umayos ka.
Tapos ano, dog?
Oh.
May wings pa.
Oo, syempre, para maglalaba ka, di ba?
Ano ba ang hirap kunin?
Ano yun? Sige lang.
Ayun!
Ayun!
Maganda doon!
Ito yung maganda.
Jairil! Ayan, maganda dyan.
Ayan na maganda. Ay!
Oh, di ba? Oh.
Oh.
Ang dami. Oh.
Oh.
Ang si Ali, sabi niya marami pambiling toys. Oh.
Oh, happy birthday.
Birthday.
Ayan, dalawa kami ni Joriel dyan. <laughs> Ah, magpaabot ng gunting. Eh, ano ko lang to at na ano to.
Ang dami plastic sayang.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!